Welcome mga kakwento sa channel ko sa YouTube. Ang tyanak ay isa sa mga pinakakilalang nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Kilala ito bilang isang halimaw na may kakayahang mag-anyong sanggol upang linlangin ang mga tao. Narito ang ilang mga kwento at paniniwala tungkol sa tyanak at ang koneksyon nito sa Filipino folklore. Una, ang pinagmulan ng tyanak. Ayon sa ilang paniniwala, ang tyanak ay kaluluwa ng mga batang namatay bago mabinyagan. Dahil hindi sila nakatanggap ng pagbibinyag, hindi sila nakapasok sa langit at nananatili silang ligaw na espiritu na nagmumulto sa lupa. Sinasabi rin na sila ay naghahanap ng kalinga o paghihiganti sa mga nabubuhay. Ikalawa, ang tyanak ng Mindoro. Sa ilang bahagi ng Mindoro, may bersyon ng kwento kung saan ang tyanak ay hindi lamang ligaw na kaluluwa kundi isang engkantong nilikha ng mga masamang espiritu upang takutin ang mga tao. Ayon sa alamat, ito ay isang anyo ng masamang diwata na naghahanap ng katawan upang muling mabuhay. Ikatlo, ang kwento ng tyanak sa Laguna. Isang alamat mula sa Laguna ang nagsasaad na may isang batang babae na namatay sa kakahuyan matapos itong hindi tanggapin ng sariling pamilya. Dahil puno ng galit at lungkot ang kanyang kaluluwa, nagbago ito at naging isang tyanak na nagkukubli sa loob ng gubat, naghahanap ng mga taong maliligaw upang paglaruan at takutin. Ikaapat, ang tyanak sa Panay. Sa Panay, may bersyon ng tyanak na hindi lamang nag-aanyong sanggol kundi kayang magpalit-palit ng anyo upang linlangin ang mga tao. Minsan ay nag-aanyong isang nawawalang bata na humihingi ng saklolo, ngunit kapag inalok ng tulong, biglang nagiging isang mabangis na nilalang na may matutulis na pangil at kuko. Ikalima, ang tyanak bilang halimaw ng gabi. Ayon sa matatanda, lumilitaw lamang ang tyanak sa gabi, lalo na sa mga lugar na liblib at madilim.
Pinaniniwalaang may kakayahan itong gumaya sa tunog ng isang umiiyak na sanggol upang akitin ang mga tao palapit. Kapag malapit na ang biktima, bigla itong aatakihin at minsan ay hindi na muling makikita. Ika-6, ang proteksyon laban sa tyanak. Sinasabi ng ilang matatanda na upang maprotektahan ang sarili laban sa tyanak, kailangang magdala ng rosaryo, bawang, o anumang banal na bagay. Ang ingay din, tulad ng malakas na sigaw o kalampag ng kampana, ay maaaring magtaboy dito. Ikapito, ang koneksyon ng tyanak sa aswang. Sa ibang bahagi ng Pilipinas, may paniniwala na ang tyanak ay maaaring sanggol ng isang aswang. Dahil ang isang aswang ay may kakayahang ipasa ang sumpa sa kanilang supling, ang mga batang ipinanganak mula sa kanila ay hindi normal, sila ay nagiging tyanak na may malasakit na gutom sa laman ng tao. Ang mga kwento tungkol sa tyanak ay bahagi ng malawak at makulay na mitolohiyang Pilipino. Hanggang ngayon, patuloy itong binabanggit sa mga kwentong bayan, pelikula, at panitikan bilang isa sa mga pinakanakakatakot na nilalang sa ating kultura. Salamat sa panunood mga kakwento.